Huwag mag-isip at gumawa ng masama sa iyong kapwa. Ako po si Father Fiel Pareja at ito po ang ating segment, ang Daily Devotion, na kung saan tayo po ay magdarasal, magbabasa at magninilay kasama ng salita ng Diyos sa buong taon. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Banal na Espiritu, liwanagan mo ang aming puso at isip nang maunawaan at maisabuhay namin ang iyong salita. Amen. Our Bible passage for today is from the Gospel of St. Matthew chapter 22, verses 15 to 22, and I read it for you. Then the Pharisees went and plotted to entrap him in what he said. So they sent their disciples to him along with the Herodians, saying, "Teacher, we know that you are sincere and teach the way of God in accordance with truth, and show deference to no one, for you do not regard people with partiality. Tell us then what you think. Is it lawful to pay taxes to the emperor or not?" But Jesus, aware of their malice, said, "Why are you putting me to the test, you hypocrites? Show me the coin used for tax." And they brought him a denarius. Then he said to them, "Whose head is this, and whose title?" They answered, "The emperor's." Then he said to them, "Give therefore to the emperor the things that are the emperor's, and to God the things that are God's." When they heard this, they were amazed, and they left him and went away. Kung titingnan po natin ang ating pang-araw-araw na pamumuhay, hindi ho ba nakakainis kapag mabalitaan natin na ang mga taong pinagkatiwalaan natin ay mga taong naninira pala sa atin? O kaya naman sa dinami-dami ng mga tao, bakit siya pa ang nagbulilyaso? Bakit siya pa ang umumang ng mga bagay na hindi maganda laban sa iyo? Sa ating pong binasang ebanghelyo sa araw na ito, napakinggan po natin kung papaanong hindi pa rin nagsasawang umumang ng patibong upang siluin ang ating Panginoong Jesucristo itong mga Pariseyo, dahil nais nilang tumbukin na ang mga ipinapahayag ng Panginoon ay mali, ngunit sila ay bigo. Dahil ang ating Panginoong Jesucristo ay nagpapahayag ng pawang katotohanan lamang. Sa mga panahon na tayo'y sinisiraan o nang uumang ng patibong upang tayo ay ibagsak ng ibang tao, huwag po tayong matakot. Ipagpatuloy natin ang pagpapahayag ng kung ano ang tama at mabuti sa buhay.
Manalangin tayo. Panginoong Jesucristo, Ikaw ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Nawa'y maliwanagan ako palagi sa aking paglalakbay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Huwag po ninyong kalimutang i-like ang video ito, mag-comment po kayo and share it with your family and friends. Ang Panalangin Bago Matulog ay may sariling Facebook page na po. Huwag niyo pong kakalimutang mag-like at mag-follow dito. And do not forget to subscribe to our YouTube channel. I-click niyo lamang po ang link na nasa description ng video ito o kaya naman po just search Father Fiel Pareja. God bless you po.